And hello guys. Gusto ko lang i-flex itong nabili ko. Ayan o. Yung gamit ko. Ayan. Ito yung order ko sa isang shop. Dumating na. At ito siya guys. Ito yon. Baliktad kasi sa cam. Ito yon. Lip care. Lip care. Dalawa siya. Yung isa ay pink fish, pink peach, <laughs> fish, peach. Tapos, itong isa ay Therapeuta, Therapeuta, Therapeuta. Therapeuta. I-flex ko lang guys kasi meron siyang ganito. At meron din siyang salamin inside. At may takip siya. Yan. Tapos, pag gagamitin niyo siya guys, meron siyang ganito. Ginamit ko na kasi, kaya may kulay na siya. Ang ito pe-flex ko sa inyo guys ay si Pink Fish. Pink Peach. Ito. Ayan ha. Tap-tap lang natin ng konti. Tapos ipahid natin dito. Ayan. Ang bango niya, guys. Ayan. Ayan yung kulay niya. Ito yung kulay niya, guys. Yung mga dry lips dyan, bagay ito sa inyo. Tulad ko na lagi kasing nagbabakbak yung aking lips. Kaya naghanap talaga ako ng lipstick na babagay sa lips ko. So, ito, na-try ko siya. Ang bango niya, guys, saka cool. Malamig siya sa labi. Sa ating lips. Kung gusto nyo pa ng mas matingkad na kulay, pwede nyo naman yung patungan. Ayan siya, guys. Tapos, meron siyang lagayan. Ayan. Ito siya, guys. Tapos, ang nakakatuwa dito, guys, hindi siya mabilis matanggal.
Kahit kumain kayo ng kumain dyan. Long lasting siya, guys. Tapos, itong Terracotta. Maganda rin ito, guys. Bagay ito sa mga morena. Di naman kaputian. Ayan. Ito, maganda to. Ganyan yung loob niya. Oh. Ibang ganda niya, guys. Ito rin naman, maganda rin to. Ito lang. Pakita ko sa inyo. Oops. Oh. Ito si Terracotta. Ito naman si Pink Fish, Peach. Yan. Sobrang ang dami niya, guys. Buwanan nyo na ito magagamit. Tapos, double purpose siya. Pwede siyang ilagay dito sa ating cheeks. Kung kayo mahilig mag-makeup. Ayan. Ito naman yung free ni seller. Kasi bumili ako sa shop, guys. Ayan. This, ngayon araw lang. Meron siyang nakasulat, may papel na inside dito sa box. Nasaan na ba? Wait lang, guys. Wala. Ito nahulog. Sa loob nito, meron siyang naka-inside nito. Kung ano yung order mo. Ayun siya, guys. Oh, yung order ko. Tapos, yung free ni seller, minessage ko siya dun sa message bago mag-check out na gusto kong freebie niya ay clear to pink. Ayun. At sobrang thankful ako kay seller kasi binigay niya sa akin ito. Perfect siya sa dito. Ah, try natin ha. Ito kasi nilagyan ko kanina. Ngayon naman itong kabila. Kaya, ginamit ko na to, guys. Konti lang. Ayan. Yan, parang wala lang. Ganyan lang siya, guys. Tapos, i-ano na lang natin. I-rub na lang natin. Bango, menthol. Para siyang amoy Mentos. Tama ba ako sa amoy? Basta ang bango niya, guys. Yan.
Diba? Yan na guys. Diba? Pwede rin naman to sa lips. Yung papatungan natin, ipapatong natin. Ito sa lips natin. Ah. Yan. Yan siya guys, oh. O, diba? Sa mga anak nyo, pwede rin to. Siyempre, konti lang naman ilagay nyo, magpula lang. Ayan siya guys, oh. Diba? Kayo nang humusga. Perfect na perfect talaga. So, ayan. Itatabi na natin. Ang bango! Ang bango-bango niya. Grabe. Saka guys, yung pre ni seller. Ang dami din, oh. Diba? Yan yung pre niya. Dami din, diba? Tagal-tagal ko na itong magagamit. Kasi ako talaga, mahilig ako sa lipstick. Parang feeling ko hindi ako mabubuhay ng walang ganun. Feeling ko kasi ang putla ko. Ang putla-putla ko pag wala akong ganun. Kaya, kailangan ko talaga. Yan. Tapos, maghapon na natin to. Hindi na tayo maglagay-lagay ng lagay sa isang araw. Makakailan lagay tayo. Ito guys, magtatagal na ng maghapon o abutin pa to na hanggang umaga. Diba?